So ngayon nga eh inilabas na nga ang Baki Rahen chapter twenty-seven. So recap muna tayo na kaunti sa chapter twenty-six. Nagtapos nga ito na kung saan nga eh nagsasalita na nga si Pickle habang kausap ito ni Baki Hanma. So bago natin umpisahan eh baka hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel. At huwag mo na din kalimutan i-like ang video na to.
Preview.
Sa unang chapter pa nga lang ng Baki Rahen twenty-seven, makikita nga natin si Baki Hanma ang front page nito. At sa sumunod na nga na page ay makikita nga natin na nag-uusap pa rin sina Baki at Pickle. At sinabi nga dito ni Baki na nagbalik nga daw ulit itong si Pickle sa arena. At sinagot naman ito ni Pickle na do it. So meaning mga preno eh gagawin daw nga ulit ni Pickle yung nakaraang laban nila ni Jack Hanma. At nagulat nga si Baki sa sinabi ni Pickle dahil hindi naman talaga niya inexpect na magsasalita nga tong prehistoric man Pickle. Kahit naman tayo 'di ba eh ni minsan nga eh hindi natin nga nakita o nasaksihan nga si Pickle na magsalita, na halos talagang hindi nga makapaniwala si Baki Hanma sa narinig nito kay Pickle. At sinabi pa nga nito kay Pickle na nagsasalita na nga daw ito. At sinabi pa nga ni Baki na gagawin daw ba ulit ni Pickle ang another round makipaglaban kay Jack Hanma. At napangiti nga lang itong si Pickle na babanggitin pa sana yung pangalan ni Jack. At dumating na nga ang araw na maglalaban na nga ulit itong sina Pickle at Jack Hanma sa Tokyo Dome Arena. Makikita nga natin sa page na to yung mga taong manonood nga ulit sa laban, pati na nga si Baki Hanma ay manonood din. At mga usap-usapan pa nga ng mga tao eh mas nauna pa nga daw si Pickle sa kanila, even daw buong araw nga daw itong si Pickle naghihintay. At sa kabilang page naman eh makikita nga natin na si Jack Hanma ay nagpe-prepare ng mga pinagbabawal na naman ng mga gamot. Medyo disappointed ako dito sa part ni Jack dito, no. Uh, akala ko kasi na hindi na talaga ito gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot every time na lumalaban nga ito. Pero syempre eh na-addict nga itong si Jack sa mga gamot, so hindi niya talaga ito maiwasan. At sa mga sumunod na page nga eh makikita na nga natin si Jack Hanma na papasok na nga ito sa arena. Nang makapasok na nga ito sa arena eh nagsisigawan na nga ang mga crowd na dumating na nga daw itong si Jack Hanma. At nagulat nga din sila na mas tumangkad nga ito at mas bumigat ang timbang. Na halos ang tangkad nga nito ay umabot ng two meters forty-three centimeters at tumitimbang naman ito ng two hundred eleven kilograms. Kung ikukumpara nga natin eh mga nasa apat na kabang bigas nga ang bigat ni Jack Hanma. At dito nga ipinakita na nga din itong si Pickle na the strongest prehistoric man daw nga ito. At hindi pa nga nag-uumpisa ang laban eh umatake na agad itong si Pickle kay Jack Hanma. Na tila nga eh kakagatin nga nito si Jack Hanma. Di ba nga ang tingin talaga nito kay Jack eh isa talagang pagkain. Pero habang nakatayo nga si Jack eh yung hawak nga na towel nito yung pinangsalag nga nito sa bunganga ni Pickle. Habang kagat nga ni Pickle yung towel eh binalibag nga ito ni Jack Hanma na ikinagulat nga ng mga nanonood, even si Baki Hanma. Pero hindi nga ito na ibalibag ni Jack Hanma ng maigi dahil makikita nga natin si Pickle nga eh nakaupo nga ito. Ginamit nga ni Jack yung towel nga nito as weapon para pansalag sa kagat ni Pickle. Dahil sa nangyaring yon eh both side nga daw ay nagkaroon ng start out with fouls. At dito nga eh natapos ang chapter na to. Iniisip ko nga mga pre ano, uh, ano nga ba ang magiging fouls ng dalawang ito?
Tsaka may pakialam nga ba ang dalawang fighters na to kung sakaling bigyan sila ng fouls sa kanilang laban? Parang palagay ko eh i-invalidate nilang dalawa yon, since laban lang naman talaga ang gusto ng dalawang to. Or hindi kaya tatanggapin na lang ni Jack Hanma yung rules ng arena. At na-confirm nga natin sa chapter na to na paunti-unti na nga nagsasalita nga itong si Pickle. So meaning mga pre no, uh, nakikipag-socialize na nga ito sa mga tao. At palagay ko no, uh, ang magiging laban nito ay magiging brutal na naman as katulad sa naunang laban nilang dalawa. At siguro this time nga eh baka manalo na nga itong si Jack Hanma. We'll never know, baka in chapter thirty pa natin ito makikita kung sino nga ang panalo sa magiging laban nilang dalawa. If ever nga manalo nga itong si Jack Hanma eh mas lalo pa nga itong lilitaw ang name nga nito. At mas lalo pa nga makukuha nito ang atensyon ni Yujiro Hanma. Or baka magkaroon nga ng father and son to as Jack versus Yujiro Hanma naman. Dahil gusto nga talagang labanan ni Jack nga itong si Yujiro Hanma. Para sa hustisya nga daw ng ina nito na si Diane Neal. Para sa akin ang chapter na to eh ginawa dahil sa unang laban nga nila eh na-nerf nga itong si Jack Hanma. Pero para sa akin no, uh, disappointed talaga ako. Dahil nabanggit ko nga kanina na gumagamit pa rin talaga ito ng mga pinagbabawal na gamot. So meaning mga pre no, uh, hindi pa rin talaga puro yung lakas ni Jack Hanma para sa akin na. Kasi parang kumukuha pa rin ito ng lakas sa mga gamot na tinitake niya. So kung kayo ang tatanungin mga pre no, uh, ano kaya sa palagay nyo ang magiging ending ng series na to? Comment your opinion down below. Pero syempre kung nagustuhan mo ang ating review about this chapter, eh baka naman makahingi ako ng isang like nyo. Okay na ako doon mga pre no, sa isang like lang. See you in the next video guys. Maraming salamat. Peace.